Handa nang makipagkita itong si Tanggol sa kanyang lola Tinding at samantalang malalaman naman ni Pilar na itong si Tinding ay lola ni Tanggol. Hindi naligtas itong si David sa kanilang lugar sapagkat siya'y pinaghahanap na sa tauhan ni Miguelito. Ipapadukot na ni Pilar itong si Tinding. Si Tanggol, napagtanto nito na kailangan na niyang makausap ang kanyang lola Tinding. Siya pa ang magliligtas mula sa masamang binabalak ni Pilar at ni Roberto. Samantala, nagulantang na lang itong si Tinding na may mga sasakyan na sumalubong sa kanya. Pero hindi niya inasahan na si Pilar ang lumabas. Takot na takot itong si Tinding pero hinarap din niya ito. Nagkumprontahan ang dalawa sa isa't isa. Diretsang nakiusap itong si Tinding kay Pilar na ayaw na umano niya ng gulo. Nanahimik na umano siya at pinili umano niyang lumayo. Ngunit ang gusto ni Pilar ang makuha ang mga ari-arian nito at handa naman itong si Tinding na ibalik ito kay Pilar. Ngunit maya-maya lang, sa hindi inasahang pagkakataon, nagugulat din itong si Pilar nang bigla namang lumitaw itong si Tanggol kasama itong si Roda. Nalaman ni Pilar sa pangyayaring ito na itong si Tanggol ay apo ni Tinding. At dahil magkaaway na ang pamilya Guerrero at Montenegro, pinag-isipan ng masama ni Tanggol ang pagtagpo ni Pilar at Tinding. Ngunit depensa naman ni Pilar, hindi umano niya alam na maglola umano si Tanggol at Tinding. At dahil sa nalaman ni Pilar na itong si Tanggol ay apo ni Tinding, isa lang ang kanyang naisip. Si Gustavo umano at si Tinding maaring nagkaanak ang dalawa. Nakikiusap na itong si Tinding kay Tanggol na itigil na umano ang pagtakbo nito dahil malagay umano sa alanganin ang buhay ni Tanggol, delikado umano ang pamilya Guerrero. Pero paliwanag naman ni Tanggol ay kailangan umano siya sa mga taong nangangailangan ng tulong. Hindi mabago ni Tinding ang isip ni Tanggol kaya't siya'y napilitan din na sabihin kay Tanggol ang totoo. Diretsang sinabi niya kay Tanggol na may atraso umano itong si Gustavo sa kanya. At ngunit itinago din ni Tinding kay Tanggol na nagbunga ang ginawa ni Gustavo sa kanya na itong si Marites. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.